Acero Records.
Basta ba kalooban ay tibayan mo?
Gigising sa umaga kahit na antok pangako, kailangang maghanda para pumasok sa trabaho. Sindi ng sigarilyo habang may kapeng barako, eto aking almusal na araw-araw kong kasalo. Kailangan kong pumasok kahit mayroong trangkaso, pag di kasi pumasok malaki ang iyong atraso. Sa nagbibigay ng sweldo kung tawagin natin amo, kailangan doble kayod para amo ay maamo. Sa sobra mong trabaho parang ang sama-sama mo, sa iyong anak na di mo na laging maasikaso. Kailangan yung buksan ang isipan na sarado. Sa buhay minsan talo at hindi laging panalo. Wala kang aasahan, walang mamamalato. Pag di ka nagtrabaho, buhay mo ay lalalato. Kahit pagod ka na ang sinasabi mo, wala to. Mahirap ang mabuhay, anong magagawa ko?
Kailangang magtrabaho upang mabuhay sa mundo. Kung di ka magsisikap, paano aayos ang gulo sa buhay mo, pamilya mo, tagumpay masisilayan mo. Basta ba kalooban ay tibayan mo?
Pagsapit ng akin o kaya katapusan, bayad dito, bayad doon, yan pinagagastusan. Sa kuryente, renta, tubig, pagkain at pangmatrikula. Ang sweldo tinangay ng hangin, lubog ka na sa utang, ang sarili di malutang. Ikaw ay may katanungang, meron bang magpapautang? Dahil ang iyong kinita ay hindi pa rin sapat. Saan napunta pera mo, hindi mo maipagtapat. Kapalit at katapat ng pagod mo ay salapi. Oras mo sa iyong sarili, konti lang ang nalabi. Kailangang magtrabaho para mabuhay ka. Para mabuhay ka, kailangang magtrabaho pa. Pero pagod ka na, gusto mo nang sumuko, di ba? Pero di magawa, inaasahan ka nila. Kaya kahit di mo na kaya, ay pinipilit mo. Dahil ang iyong pamilya ang iniisip mo.
Kailangang magtrabaho upang mabuhay sa mundo. Kung di ka magsisikap, paano aayos ang gulo sa buhay mo, pamilya mo, tagumpay masisilayan mo. Basta ba kalooban ay tibayan mo?
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog, kung ito ay iisipin. Paulit-ulit lang, para bang wala ng kulay. Palaging ganito, ano ang punto ng iyong buhay? Sa sweldo, babayad, sa sweldo, babayad.
Kakasweldo lang pero ubos ang pera kagad. Ito ba talaga ang binigay na kapalaran? Hindi ka mabubuhay kung hindi mo babayaran. Mahirap pala to, sana maaga kong nalaman. Para kang malayang preso pag di ka anak mayaman. Dahil aking napuna kapag bumiyahe sa umaga, mga tao sa paligid ko hindi rin maligaya. Tayo ay mga alipin sa moderno na lipunan. Magandang kinabukasan kailangang pag-ipunan. Pero pagkatapos nun, ano ba ang kasunod? Ika'y magkakasakit, mamamatay ka ng pagod. Di ba napakalupit? Ganito ba talaga? Habang nabubuhay ka, pera ang mahalaga. Kaya magtrabaho ka, magbanat ka ng buto. Yan ang salitang maririnig mo sa buong mundo. Dahil libre lang mangarap, pero mahal mabuhay. Pero kapag kayakap, iyong mahal sa buhay. Para bang lahat ng pagod ay mayroong katuturan. Yan ang sweldo kong sapat at walang katumbas yan.
Kailangang magtrabaho upang mabuhay sa mundo. Kung di ka magsisikap, paano aayos ang gulo sa buhay mo? Pamilya mo, tagumpay masisilayan mo. Basta ba kalooban ay tibayan mo. Kailangang magtrabaho upang mabuhay sa mundo. Kung di ka magsisikap, paano aayos ang gulo sa buhay mo? Pamilya mo, tagumpay masisilayan mo. Basta ba kalooban ay tibayan mo.